Oo, Bes. Kompleto na yung requirements ko. Ipapasa ko na lang sa agency for the visa application.
Chicks pare.
Yes. Mamaya na lang ulit, ha?
Punta mo, miss.
Sige na, sige na.
Miss, saan punta mo, miss?
Tara, miss, hatid na kita.
Anong ba? Bitawan mo nga ako!
Pre, papayag ka ba sinasampal ka ng babae?
Bitawan niyo ako!
Ingay!
Ayop kayo!
Ingay! Takpan bibig, pre, maingay!
Matagal ng pangarap ng nursing graduate na si Lani ang makapagtrabaho abroad. Pero sa isang saglit, gumuho ang kanyang mundo sa isang matinding dagok ng tadhana. Ginahasa si Lani at nagbunga pa ang karumal-dumal na krimen na ginawa sa kanya. Hindi natanggap ni Lani ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Kaya pagkasilang, agad lumipad ito patungong Canada para takasan ang pagiging ina.
When did this happen?
5 hours ago.
I still need to do some tests, but I think it's pretty obvious that she's been sexually assaulted. Lani! Lani! Lani!
I'm sorry, Doc.
I can't take it from here, Doc.
Excuse me.
Hello, Lani.
Lani, ano ka ba? Nakalimutan mo na ba ang
birthday ng anak mo?
Ate, wrong timing ka naman eh. Nasa trabaho ako.
Eto, oh, tingnan mo, ang cute-cute, oh.
Andiyan ba si Lani? Lani, anak. Tingnan mo naman, oh. Habang lumalaki si Gabi, nagiging kamukha mo. Ayan, oh.
Nay, pwede ba? Nasa trabaho ako ngayon. Sige na.
Ang tsaka-tsaka ng ugali mo, girl. Ano ba naman mag-happy birthday ka man lang sa anak mo?
Bobby, pwede huwag mo akong umpisahan. Lapit na ako bumingo today, ah.
Nahawaan ka na ng kasungitan ni Dr. Kelly, kaya kami namalas eh. Chill ka lang, girl. Carry mo yan. Ang cute ng anak mo, ha?
Parati na lang siyang ganyan kung napag-uusapan si Baby Gabby.
Alam mo, Vicky, ikaw ang nakakatanda. Kaya dapat ikaw ang umunawa. Kita mo naman yung kapatid mo, kaka-recover lang sa trahedyang nangyari sa buhay niya. Tapos andun, ay pagpatuloy yung buhay sa Canada. Siyempre kahit papaano ini-enjoy niya naman yung buhay niya, yung pagpapakahirap niya. Saka huwag mong kakalimutan, nagpapakahirap siya dun sa Canada para kay Gabi.
Hindi yun yung point ko. Para kasi sinisisi niya doon sa bata lahat ng kamalasan na nangyayari sa kanya. Hindi naman kasalanan ni Gabi na ipinanganak siya.
Tama na nga yan. Huwag natin sirain tong araw na ito. Kasi yung mga bata natin sirain tong araw na ito.
Alam mo, buti sinalo talaga ako ni Nerissa kanina.
Alam mo, selos lang si Doc Kelly sa'yo, no? Patay na patay kaya yung kay Doc David.
Sorry siya dahil ako yung gusto.
Gandara! <laughs> Eh, ikaw ba? Gusto mo ba si Doc David?
Okay lang eh. Parang kasing sobrang bilis naman. Parang 6 months pa lang naman kami lumalabas.
Pasok na yun sa banga para at least maging citizen ka na sa wakas.
Tingin mo?
Tsaka para madala mo na rin dito si Baby Gabi.
Ha? Ano ba yung pinagsasabi mo? Eh, sinira ng batang yun ang buhay ko. Sila ng ama niya.
Bakla ka ng milenyo. Hoy, anak mo yun. Ito naman, huwag mo nga siyang idamay sa galit mo sa mundo. Kaka-stress ka, ah. Bes, yung phone ko.
Hindi ko alam. Hanapin mo lang. Nandyan lang yun.
Shucks, bakla, naiwan ko ata sa loob. Wait lang ha, babalikan ko.
Sige, bilisan mo ah.
Dok, kumusta ang anak ko?
Yung constant na pagkagulat ni Lani ay pwedeng resulta ng isang post-traumatic stress disorder. Usually itong nararanasan ng mga biktima ng pang-aabuso. Ngunit ang kanyang pagkahilo at palagi ang pagsusuka.
Dok, ano ba talaga nangyari sa kapatid ko?
Buntis si Lani. Ngayon niya mas higit kailangan ang inyong suporta, atensyon, galing sa inyong pamilya.
Ito. Hindi ito pwede! Hindi ito pwede!
Tama na! Magpakatatag ka na. Magpakatatag ka.
Thank you so much, Nerissa. You found my phone. I owe you one.
Just don't leave it everywhere next time.
Promise. Excuse me.
Ano ba? Ako na nga yan! Balik ba? Ang mahal ng yosi ngayon, ah!
At kailan ka pa natutong nanigarilyo?
Ako na yan!
No, no.
Lani.
Hi, Doc David.
Hi, Doc David.
Hello, Bobby. Nerissa. Shall we go, Lani?
Bye, girl. Go home na.
Nay, pakisara niyo na maigi yung pinto, ah. Punta na akong school, baka malate ako na kaya sa mga estudyante ko. Nay, ba't iyak na iyak si Gabi?
Eh!
Oh.
Nag-alala ako kay Gabi. Ang taas ng lagnat eh. Anong gagawin ko?
Halika na, Nay. Dali na natin sa ospital. Halika na. Sige na.
So do you like it?
Yes. But it's better with the wine. I bought some.
Actually, I'm gonna have to pass. 2 months sober. Take it day by day.
Okay. Well, thank you for the dinner.
We've both been so busy lately. I seldom see each other. I thought I'd prepare something special for us. <laughs>
Thank you.
Who is it?
Just my sister.
Why don't you answer it?
It's nothing important.
Ito, yung
Ano na? Ayaw sumagot ni Lani.
Tawagan mo ulit. Dok, kumusta mo ang lagay na apo ko?
Magiging okay naman siya, di ba?
Mrs., posible pong may dengue ang apo ninyo. Kinakailangan agad natin siyang salinan ng dugo.
Dok, magdodonate po ako ng dugo ko.
Hindi pwede. High blood ka na eh. Dok, ako po, magdodonate ako. O positive po ako.
I'm sorry, Mrs., but O negative po ang type ng baby. Ibig sabihin, O negative lang po ang pwedeng mag-donate nito.
Ano po pwede natin gawin?
Pwede naman po tayong kumuha sa blood bank.
Kaya lang, medyo may kamahalan lang ang kada bag nito. Pero depende pa po ito sa availability ng dugo ni baby.
Tawagan mo si Lani. Dali.
Would you like to start in on dessert?
Sure.
All right.
Okay. What's this?
I know this may seem that it's moving fast, Lani, but I'm crazy about you. I don't want to waste any more time fooling around, and I'm not getting any younger. I want to spend the rest of my life together with you. Lani, will you marry me?
Ano na? Nakausap mo na ba?
Ayaw sumagot eh.
Dok, ngayon na po ang pulso ng bata.
Ano? No.
Wipe this first.
Of course. I'm sorry. <laughs>
It's okay. Yes.
Tawagan mo, nanay niya!
Can we take a selfie?
Yeah, of course. <laughs>
Oo, tawagan mo. Tawag si Lani.
Nay.
Nakuha mo ba yung pinadala ng kapatid mo?
Opo, at saka andito na rin yung endorsement galing kay Congressman para makahingi tayo ng pondo sa PCSO.
Tawagan mo naman ng kapatid mo. Aba, ilang araw na, hindi man lang nagpaparamdam. Eh, agaw buhay ng anak niya.
Dali lang,
Ano yan? Ha? Tawagan mo yan, ngayon din! Hayop ka, Lani. Halos umikot ang puwet namin dito para lang gumawa ng paraan para mabuhay ang anak mo. Tapos anong ginagawa mo dyan, ha? Lumalandi ka!
Nay, grabe ka naman. Nagpapakandahirap ako dito para magtrabaho at para makapagpadala dyan sa inyo. Tsaka kapadala ko pa lang ah. Hindi niyo ba natanggap yung pera?
Hindi yun, Lani. Ang nakakasama ng loob yun. Tawag ako ng tawag sa'yo, hindi mo ako sinasagot. Ano, wala kang pakialam? Kung kailangan ka na anak mo? Wala. Parang nag-i-enjoy ka lang dyan. Tsaka sino yung kasama mo, ha? May engagement ka pang nalalaman kailan ang kasal.
Hoy, Ate Vicky. Wala kang karapatang pagsalitaan ako ng ganyan. Alam mo yung pinagdaanan ko. Muntikan na akong hindi makarating dito dahil sa batang yan. At muntikan na rin ako magpakamatay dahil sa kasalanan sa akin ng tatay niyan. Tapos ganito yung sasabihin niyo sa akin? Ngayon ko na nga lang sinusubukan bumangon at maging masaya. Pero ito lang sasabihin ko. Mamatay man ang batang yan, wala akong pakialam. Kaya huwag niyo na akong guguluhin kung dahil lang sa batang yan ang problema niyo.
Kung saan-saan na hinanap si Lani ng kanyang ina at kapatid. Sa loob ng mahigit 4 na taon, ni sulat, tawag o kahit anong balita ay walang natanggap ang kanyang ina at kapatid hanggang sa may nakapagbalita sa kanila sa kinaroroonan na nawawalang si Lani. Pero muling nag-cruise ng mga landas nila, ibang Lani na ang natagpuan niya.
Diyan sa itaas si Lola Minda, katabi ni Lolo. Mali. Ako dapat dito sa tiya. Ang Mama Lani mo ang nanay.
Ante, kailan ba po uuwi si Mama Lani?
Bakit bigla mong itanong yan?
Nainggit po kasi ako sa mga kaklase ko pag sinusundo sila ng mga mami nila. Gusto ko po siyang makilala. Ante, di ka na rin bababalik pagpunta mo ng Canada?
Pwede ba naman yun? Eh, baby bubot kita, di ba? Paano naman ako tatagal dun? Basta tandaan mo, pag uwi ko galing Canada, meron akong pasalubong sa'yo maraming maraming toys.
Sana po kasama mo na si Mama Lani pag-uwi mo.
Vicky, Vicky, may maganda akong balita.
Bakit, Nay?
Galing ako kila Mayor. May nakakaalam na kung nasaan ang kapatid mo. Magkikita na kayo sa Canada.
Gabi, doon ka muna sa kwarto mo ha. Mamaya na natin tapusin tong assignment mo.
Opo.
Oh, bakit naman ganyan ang reaction mo, ha?
Nay, matagal na tayong tinakwil ni Lani. 4 na birthday na ni Gabi, hindi siya nagpaparamdam. Tayo na kinilala niyang magulang. Ama't ina. Bakit atat na atat pa rin kayo kay Lani?
Dahil anak ko siya. Dahil kapatid mo pa rin siya. Dahil pamilya pa rin tayo.
Nay, sana naisip niya yan. Noong mga panahon na halos halughugin ko buong Pilipinas, makahanap lang ng dugo para sa anak niya.
Bumalik ka nga dito!
Vicky kasi.
Hi, excuse me. I'm looking for Lani Santiago.
Who are you?
I'm her sister.
Teka, sandali. Ikaw yung kapatid ni Lani, di ba?
Oo.
Ako si Bobby, yung palaging sumisingit pag nag-usap kayo ng kapatid mo.
Oo, nice to meet you.
Dito ka na ba nagtatrabaho?
No, nagtuturo ako sa middle school. Dumating ako 3 weeks ago. Bobby, mawalang galang na ha, pero hinahanap ko kasi yung kapatid ko eh.
Vicky kasi ano, almost 2 years nang wala dito yung kapatid mo. Nag-resign siya pagkatapos lang ikasal ni Doc David.
Saan ko siya makikita?
The last time I heard, nagsama sila sa bahay ni Doc David sa Clearview.
Clearview. Okay, sige, salamat, Bobby ah. Thank you.
Ingat ka, ha?
Ah, teka muna, kunin ko yung... Alam mo ba yung address? Kamusta na?
Eto, pagod. Kakahanap sa'yo. Pagod gampanan lahat ng papel mo. Nanay kay Gabi. Mabuting anak kay nanay. Pero kahit halos mabura ka na sa mapa, hindi pa rin matanggal sa isip ko yung mga tanong na kailangan mong sagutin para makausad na tayong lahat.
Sorry na, ate.
Sorry saan, Lani? Anong kinakasorry mo? Eh, jumakpat ka nga eh. Oh. Tingnan mo tong bahay mo. Ang laki. Mga muebles mo, mamahal. Eto. Isang taong matrikula na siguro ni Gabi yan eh.
Ate, tama na.
Bakit? Nakukonsensya ka na? Dahil kahit konti wala kang binigay sa anak mo? Kahit kurot ng pagmamahal, wala kang pinaramdam sa kanya? Kasi sakim ka, Lani!
Kahit saan ata ako pumunta, sinusunod talaga ako ng kamalasan.
Are you supposed to be drinking?
No one is ever supposed to be drinking. Don't we have any food in this house?
Oh, I prepared something for you.
I'd rather eat dog poo.
Di ko alam na alcoholic pala si David nung magpakasal kami. Natanggalan siya ng lisensya. Dahil minsan siya nag-opera ng pasyente niya nang nakainom. Pagkatapos nun, mas lalo pa lumala yung bisyo niya.
What the hell are you doing?
What are you doing? What are you doing? Stop!
Canada. Canada yung naisip ko. Para takasan yung hirap ng buhay. Canada din yung naging solusyon ko para kalimutan lahat. Lahat ng pagbababoy sa akin noon sa Pilipinas.
What is this? What did you do to my shirt?
It must be the detergent. I don't know.
Really? You don't know?
No, no, please, no! Please, no!
Bakit hindi mo sinabi sa amin? Bakit hindi ka nagparamdam? Ba't di ka umuwi sa Pilipinas?
Para ano? Para paulit-ulit kong maalala yung pambababoy sa akin? Para pilitin niyo kong tanggapin yung batang hindi ko naman ginusto?
Lani, pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan mo, lahat ng pagkakamali, may mga tao na handang tanggapin ka, yakapin ka, kupkupin ka ulit. Andito ako. Andito ako, nandito si Nanay, nandyan si Gabi.
Si Gabi? Ate, siya ang punot dulo ng lahat ng to. Hindi ko alam kung ano ginawa ko para pagdaanan ko to.
Lani, bunga lang si Gabi ng kahayupan ng mga gumahasa sa'yo. Hindi mo ba naisip? Sa kabila ng lahat ng pagkakamaling nangyari sa'yo, siya lang yung naging tama. Panoorin mo.
Alam mo, proud na proud ako sabihin ng mama ko ay isang magaling na nurse sa Canada. Pag nagsakit ulit ako, ikaw na ang mag-aalaga sa akin. I love you, Mama.
Lani, pwede pa nating ayusin to. Umuwi ka na sa Pilipinas.
Umalis ka na, ate.
No, Lani, please.
Umalis ka na, ate. Umalis ka na!
Please, sumama ka na.
Parang awa mo na, ate.
Umuwi ka na. Sumama ka.
Umalis ka na, ate! Sabihin mo sa kanila, hindi mo ako nakita. Patay na kayo para sa akin! Patay na kayo lahat! Umalis ka na!
Lani! Lani! Sumama ka na sa akin, please! Lani! Please, Lani! Umuwi na tayo! Lani!
Pag nagsakit ulit ako, ikaw na ang mag-aalaga sa akin. I love you, Mama.
You want coffee?
I got my 2-4.
I'm leaving you, David.
Turn off the stove. Water's boiling. My God, Lani, turn off the stove. Think you're going?
Let me go!
Huh? You're nothing. You're some trash that I picked up.
Go!
You can't leave me, huh?
I said let me go!
Look what you did, huh?
What? Let me go! I said let me go!
Huh? Huh?
Sa bandang huli, nangibabaw pa rin ang pagiging ina ni Lani at nagpasya itong hiwalay na ang asawang Australiano at umuwi na sa Pilipinas.
Lola! Lola! Lola!
Hi, Gabi! Merry Christmas, apo ko! Apo ko, Merry Christmas!
Merry Christmas po!
<laughs>
Wow! Daming gift!
At hindi lang yon. Umalis si Santa, meron siyang iniwan na surprise para sa'yo.
Talaga po?
Oo, talaga! Promise, I promise!
Surprise! <laughs> Merry Christmas,
Ayan!
Merry Christmas po!
Gabi! Masaya ka?
Apa! Kaso hindi pa rin tayo kumpleto. Wala pa si Mama.
Nay? Nay?
Anak? Sorry po ah.
Si Gabi, oh. Gabi! Mama Lani mo, oh.
Nani?
Makalipas ang 5 taon, sa kauna-unahang pagkakataon ay nagkita si Lani at ang anak niyang iniwan niya. Humingi siya ng tawad sa anak at nangakong babawi sa lahat ng kanyang pagkukulang bilang isang ina. Magandang hapon, ako po si Marian Rivera.